Hello, good evening everyone. Manang Lids again for another video. Kumusta, kumusta kayong lahat? Ayan. So, sa video na to gusto kong ano, gusto kong sabihin sa inyo na um, uh, lagi ko namang binabanggit na ang L G D Referral Services ay hindi lang sa Islam divorce or sa annulment. So, mayroon din tayong ano, yung mga for sale na house and lot, yung mga lot lang, um, sabihin natin real properties. Yan. So, kung gusto nyong bumili ng mga ganon, P M nyo lang ako. Ilalagay ko yung uh, link ng Facebook ko dyan sa baba or sa description box para ma-message nyo ako in private or WhatsApp number. Yan. Kasi uh, guys, napa-video ako kasi meron akong friend na ano, uh, pinapabenta sa akin yung house and isang house and lot niya. House and lot niya dito sa may ano, sa boundary ng uh, Benguet at saka La Union. So, kapag sinabi kong boundary ng Benguet at La Union, medyo mainit-init doon. So, house and lot yun. Malaki yung lot, two thousand square meters. May bahay na siya. Tapos, may ongoing na separate na space or parang maliit na store. May store siya kasi. Pero dalawa kasi ang bahay niya. <laughs> Mayaman. <laughs> Pinapabenta yung nandito sa taas. Kasi yung isang property niya dun sa ano, medyo malayo-layo sa highway. Mas gusto niya doon kasi mas tahimik daw. Itong, itong pinapabenta niya sa akin guys, along the highway talaga, Marcos Highway. So inuulit ko yung location, um, boundary ng uh, uh, Benguet at saka La Union. Yon. House and lot po ito. two thousand square meters. Ang, ang tag nito, ang uh, presyo niya, pag-usapan daw ninyo. Kung, kung interesado kayo guys, i-P M nyo ako para i- i-connect ko kayo sa kanya. Para kayo na ang mag-usap. Ako lang yung bridge. Okay? So, uh, yun guys. Yun ang gusto kong sabihin sa video na to. Um, okay. Balik tayo dun sa, ano, sa annulment at saka sa Islam divorce. Yung uh, tanong na, tag nito, yung tanong na kung ano daw ang gagamitin sa pag, pag uh, change status kung uh, sa tag nito, kung sa annulment, 'di ba yung uh, marriage certificate na annotated.
So kung sa Islam divorce, ano daw ang gagamitin doon? Kasi nga ang nasa isip nila, yung Islam divorce eh kasal sa Muslim. Um, guys, kahit naman kasal yan sa Muslim, nare-record pa rin yan sa P S A. Kaya yung kausap ko nung isang araw na pinipilit, pinipilit niya na ang hinahanap lang naman daw sa kanya is yung galing sa Sharia. Sabi ko, naiintindihan mo ba yung tanong mo mismo? Ang documents na nanggagaling sa Sharia, yung dis-, uh, court decision, yun, dadaan yun sa P S A. Hindi pwedeng sa Sharia, sa Sharia lang yun. Yun na yun. Hindi ah. Ipupunta mo pa rin yan sa L C R at saka P S A para nga ma-record. Eh, kaya ka nga, kaya ka nga hindi nakaka, kaya ka nga hindi, uh, pwedeng ikasal sa iba dahil, dahil dun sa record mo sa P S A. Bakit ang, ang ipinipilit niya, yung galing lang naman daw sa Sharia? Ay, Diyos ko po, hirap na hirap akong mag-explain doon. <laughs> Aanhin mo yung galing sa Sharia kung hindi nga, kung hindi nga na nawalan ng bisa yung kasal mo sa record ng P S A. Yun. Kasi gagamitin daw sa ano, sa pag-change ng status. Aba. Ano bang hinihingi sa inyo kapag nag-change status kayo? Hindi ba P S A? P S A, uh, marriage certificate? O kaya yung advisory on marriage? Yun lang naman ang hihingiin sa'yo para makapag-change status ka from married to annulled or divorce. Apay, pinipilit niya na yung galing daw lang daw sa Sharia. Para, tapos ang word niya, lang, lang. So parang, ah, parang kasi nga namamahalan siya dun sa ano, dun sa fee. Kasi ang alam siguro niya is nasa, ang alam niya is nasa twenty thousand lang, fifty thousand <laughs> lang. Wow ah. So yun guys, pasensya na lang pero hindi, hindi ganun-ganun lang ang pag-change status. Parang ang iniisip niya, Diyos ko, business permit na nga lang, magkano na? Ay, ang divorce pa kaya? O kaya annulment? Oh, yun guys, nakakalungkot pero meron pa rin palang mga tao na walang kamuwang-muwang kung ano ba yung Islam divorce at saka annulment. Kung anong klaseng process yan, bakit ganun ang presyo. So, yun guys. Yun lang ang gusto kong sabihin sa video na to. Ang ginagamit talaga sa pag-change status, yung galing sa P S A mismo. Uh, kung hindi man marriage certificate na annotated, eh, yung ano na, yung advisory on marriage. Yun. Kasi dun sa advisory on marriage, nakasulat dun yung remarks doon na null and void na yung kasal.
Yun. So, siya. Maraming maraming salamat sa panunood. Uh, please uh, share my videos para makatulong sa mga hindi pa nakakaalam na ganito pala yung ganyan, ganito yung ganon. Na huwag niyong nilalanglang yung galing sa Sharia. <laughs> Yun, okay, bye-bye and mag-ingat po tayong lahat.